Mga idol at kabayan, super good news! Ngayong araw, nasa bansa ang dalawa sa pinakamataas na opisyal ng Estados Unidos. Amerika, ihahayag sa mga Pilipino ang kanilang tulong militar upang mapalakas ang depensa at kakayahan ng Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng pagbibigay ng tumataginting na five hundred million U S dollar o halos mahigit twenty-nine billion peso na foreign military sales. Siguradong iyak na naman dito ang mga tuta ng China. Ito ay magagamit ng Armed Forces of the Philippines sa pagbili ng mga bagong F sixteen multi-role fighter o mas marami mga segunda mano mga fighter jets, combat ship at mga bagong M one forty-two HIMARS multiple launch rocket system. Wow na wow! Hezbollah natataranta, digmaan sa pagitan ng Hezbollah at Israel. Inaasahang titindi pa, labing dalawang mga inosenteng bata ang nasawi dahil sa inilunsad na raket ng Hezbollah. Nangako ang mga opisyal ng Israel na gaganti ito ng mas malakas at mas masakit. Naku po, grabe pa naman kapag Israel mga kabayan ang kumilos. Siguradong durog ang mga teroristang grupo. Ibang mga bansa nanawagan sa kanilang mga mamamayan na umalis at iwasan munang bumiyahe sa Lebanon. National Security Council kinumpirma na hindi humingi ng permiso ang Pilipinas sa China patungkol sa rotation at resupply mission sa Ayungin Shoal. Sino ang nagsabing puro salita lang ang Amerika? Naku, siguradong pati China walang magagawa upang mapigilan ang pagpapalakas ng puwersa at depensa ng Pilipinas sa tulong, siyempre, ng numero unong kaalyado ng ating bansa, ang Amerika. Ngayong araw, sa ikatatlongpo ng Hulyo taong kasalukuyan, darating sa Pilipinas ang dalawa sa pinakamataas na opisyal ng Estados Unidos para sa gagawin nitong two plus two Ministerial Dialogue sa bansa. Darating sa Pilipinas sina United States Defense Secretary Lloyd Austin the third at Secretary of State Antony Blinken para makipagkita kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior at Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Sa panahong ito, iaaanunsyo ni Defense Secretary Lloyd Austin the third ang nasa five hundred million U S dollar o mahigit nasa twenty-nine billion peso na tulong para makabili o makakuha ang Pilipinas ng mga military hardware. Wow na wow! Pinapatunayan lamang ng Amerika na hindi lamang sa salita kundi maging sa gawa na tumutulong sila sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program ng Pilipinas. Ibig sabihin nito mga kabayan, ang perang mahigit twenty-nine billion peso ay pwede lamang gamitin sa pagkuha ng mga kagamitang pangdepensa na gawa mismo ng Amerika. Halimbawa, ang pagbili ng mga bagong F sixteen multi-role fighter o mas marami mga segunda manong upgraded na F sixteen multi-role fighter tulad ng ginawa ng bansang Argentina, combat ship tulad ng Independence Class Littoral Combat Ship na aalisin ng Amerika sa kanilang armada, mga bagong M one forty-two HIMARS kung saan itinuturo ng U S Forces ang tamang paggamit sa mga Pilipinong sundalo noong nakaraang Balikatan exercise. Okay ba sa inyo mga kabayan? Siguro meron pang magsasabi na kulang pa yan. Para lang sa inyong kaalaman, magbibigay ang Amerika ng five hundred million U S dollar o mahigit twenty-nine billion peso taon-taon sa loob ng limang taon. Kaya nakakasiguro tayo mga kabayan Na bago bumaba sa pwesto ang Marcos administration, ibang lakas na ang meron sa hukbong sandata ng Pilipinas. Tatalakayin din ng Pilipinas at Amerika ang mga paraan upang palalimin ang koordinasyon sa mga bantang nagbabadya sa West Philippine Sea sa two plus two dialogue na gaganapin sa Maynila sa unang pagkakataon. Siguro meron na namang mga sugo ng China na aalma sa bilyong-bilyong tulong ng Amerika para sa Armed Forces of the Philippines. Pero hindi sila magtatagumpay dahil kailangan ito ng ating mga sundalo upang mapalakas ang kanilang kakayahan na depensahan ang ating mga nasasakupan sa Kalayaan Island Group, West Philippine Sea, Philippine Rise at ang bawat Pilipino. Sa ibang balita naman, Israel umaapoy ngayon sa galit. Ito ay matapos merong isang racket na inilunsad ng Hezbollah ang tumama sa Golan Heights, isang lugar sa hilagang bahagi ng Israel na nagresulta ng pagkasawi ng labindalawang mga inosenteng batang sibilyan at mahigit dalawampu pa ang sugatan. Habang naglalaro lamang ang mga ito, naglunsad agad ang counterattack ang Israel sa mga kalaban sa Lebanon. Huwag naman sana mga kabayan, pero ayon sa mga observer, malaki ang posibilidad na ito ang magiging dahilan ng bagong digmaan sa pagitan ng Israel at Lebanon kapag hindi humupa ang tensyon. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, dapat bang gumanti ang Israel sa Hezbollah? Dahil dito, kinakabahan at nakakaramdam ng takot ang Hezbollah, maging ang mga opisyal at mga residente ng Lebanon sa pwedeng gawin ng Israel. Ayon sa Hezbollah, ayon sa Hezbollah, hindi daw sila ang responsable. Tinuturo nito ang Hamas ang siyang naglunsad ng mga raket. Naku po, ayan na, nagturuan na ang mga tuta ng Iran. Pero nanindigan ng Israel Defense Force na Hezbollah ang siyang may kagagawan ng nasabing rocket strike. Ayon sa mga naglabasang impormasyon, gaganti ang Israel sa Hezbollah ng mas doble ang sakit. Sa ibang balita naman, National Security Council kinumpirma na hindi humingi ng permiso ang Pilipinas sa China para sa rotation at resupply mission sa Ayungin Shoal. Dagdag pa ng National Security Council ng bansa, hindi totoo ang sinabi ng Chinese Foreign Ministry na merong inspeksyong nangyari sa mga resupply na dala ng mga barko ng Pilipinas para sa B R P Sierra Madre.
Um, unang-una, uh, gusto kong liwanagin na napakamatagumpay po yung ating ginawang uh, resupply mission sa Ayungin Shoal. Alam naman ng ating mga kababayan, yung huling resupply mission ay nauwi sa uh, kung ano man ang tawag natin doon, no?
Uh, violence, medyo kasi naputulan pa ng daliri and all that, no?
<laughs> Nagkaroon ng uh, casualty tayo doon, no? Naputulan ng daliri. But uh, dahil sa naging kasunduan or tinatawag natin, partner, na provisional understanding with the People's Republic of China, nagbunga po yung diplomasya at negosasyon natin. At uh, gusto ko lang linawin, uh, sinabi rin ito ni National Security Advisor um, Secretary Eduardo Año, nung tayo po ay nakipagnegosasyon sa China, wala po tayong kompromisong ibinigay doon. Kumbaga, yung interest ng ating bansa ay siniguro natin. So, sa mga nagsasabi na di umano ay uh, nagpatalo tayo rito or uh, iniwanan natin yung ating posisyon sa West Philippine Sea, hindi po.
Okay.
Ang gusto lang natin, partner, na mangyari dito ay uh, hindi na ma, ma, makarating sa violence, no, or sa karahasan or aggression yung nangyari.
Yes, or aggression.
At yun naman po ang nangyari kasi nung Sabado, Uh, pumunta yung uh, M L Lapu-Lapu, yung ating civilian supply ship, uh, escorted ng uh, B R P Cape Engaño, at naging maayos po yung uh, resupply natin.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Walang untoward incident, walang dangerous maneuvers, walang water cannon, walang <laughs> laser incident, uh, wala pong ramming na nangyari.
Hmm.
Kaya uh, na naibigay po natin yung supply na kailangan ng mga tropa natin sa B R P Sierra Madre at napalitan natin yung mga kailangan ng umuwi sa kanilang mga pamilya.
Mm. Mm.
Uh, maganda na tanong mo kanina kung yung iba't ibang bersyon, di ba?
Yes.
Kasi merong sinasabi yung Chinese Foreign Ministry sa isa kanilang statement nung Sabado na di umano ay nagpaalam tayo para gawin itong resupply mission na ito at di umano nagkaroon ng inspeksyon <laughs> yung ating
Mm. Hmm. Ah, so pumunta sila sa boat and in-inspect, gano'n?
uh, yun ang uh, kinakalabasan nung kanilang statement kasi di umano ay binoard nila para i-inspect uh, para uh, mag-inspection tungkol sa laman nito.
Mm. Mm.
Uh, gusto ko lang pong uh, categorically uh, pabulaanan yan.
Mm.
Ang tawag nga po ng D F A, it's a misrepresentation of facts.
Hmm.
Wala pong nangyaring boarding, uh, wala pong nangyaring inspeksyon, at wala pong uh, nangyaring pagpapaalam.
Mm.
Hindi po magpapaalam ang Pilipinas kahit kanino or uh, at kahit kailanman uh, pag tayo ay nagko-conduct ng mga operations sa West Philippine Sea, precisely because maliwanag na maliwanag yung twenty sixteen arbitral ruling na ang Ayungin Shoal is a low tide elevation.
Mm. Mm.
It is within the uh, exclusive economic zone of the Philippines and continental shelf. At ibig pong sabihin nito, hindi po ito pwedeng angkinin ng China.
Mm.